Ako po si Police Colonel Jean Ibarra de la Torre, ang acting C O P ng Makati City Police Station. Ito po yung ginagawa ko daily magandang umaga. After uminom um, ng maligamgam, nagtitimpla din tayo ng coffee and uh, mahilig ako sa kape. In fact, with uh, kahit anong tinapay or pandesal. And habang nagkakape, nagkakaroon na rin tayo ng time. Sinasabay ko na rin ang aking pag-check sa mga documents na lalo na yung mga kailangan ng pirmahan uh, uh, para mailabas na. Tinitignan ko din kung um, gising ng anak ko at kung pwede kong matapos. Kumustahin ko na rin ang aking mag-ama. Love you! Love you. Bye! Bye.
Makati, pusod ng kabihasnan, puso ng ekonomiya. Isang lungsod na laging gising, laging gumagalaw.
Nakikita natin, malaki ang impact sa public, no? Iba yung kanilang safety na nararamdaman kapag uh, nakikita talaga nila ang ating mga kapulisan. Yung uh, rush hour ay dapat nakatutok ang ating mga tao. So yun pa rin talaga, no? If we want uh, peace and order, um, yung ating police visibility dapat talaga at seryoso talaga ang mga pulis, no, sa pagbabantay.
Sa mundong pinapaikot ng utos, ranggo at responsibilidad, may isa na tahimik na nagbukas ng pinto na matagal nang sarado. At sa kasaysayan, isang pangalan ang unang itinindig.
Hindi ito kwento ng araw-araw lang. Ito ang araw kung kailan muling isinulat ang pamumuno. Hindi siya hinirang para lang manguna, siya'y dumating upang baguhin ang pananaw kung sino ang dapat naroroon.
Alam naman natin ano na uh, ang babae, syempre uh, yan ang una-una talagang uh, magiging hamon na babae ka, so paano mo uh, mapanatili ang kaayusan, no, sa komunidad o dito sa hinahawakan mong uh, posisyon bilang C O P ng Makati. Unang-una pagdating ko dito kasi ay uh, ang una kong inasikaso at tinignan ay ang moral and welfare ng uh, mga personnel. Kasi naniniwala ako, no, na kaya-kaya natin ang isang layunin kung uh, unahin mo muna kung ano yung uh, dapat para sa kanila.
Siya ang deputy, si Lieutenant Naron, at uh, very active sila. No, katulad din ng kanyang sub-station commander, they are very active and sobra talaga. Um, binavouch ko yung kanilang uh, ano talaga, yung kanilang dedikasyon. Paano sila magbabantay, yung purpose nila na maging visible kung sila mismo eh nahihilo din, tao lang din po tayo. So kaya ang uh, ina-advise natin sa kanila is really uh, to seek for a uh, yung lilim na area and they can stay po doon, no? At least nakikita, visible pa rin sa mga tao. Nakikita pa rin nila yung uh, one hundred eighty degrees at least, di ba, ng uh, yung mga in and out ng ating mga sasakyan o yung mga tao, yung ating mga motorista.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isang babae ang humawak ng pinakamataas na pwesto sa pulisya ng lungsod ng Makati.
First time na magka-C O P kami ng babae, una pong pinokus ni ma'am is yung welfare po namin, yung as nanay siya, um, kagaya po nung celebration ng Mother's Day, highlight po niya yung mga mother na mag-celebrate kami.
Maalalahanin siya, tapos maalaga rin sa amin.
Gusto niya yung palagi malinis at saka maayos dito.
Dedicated talaga siyang gawin yung um, position niya as acting chief of police ng Makati.
Uh, bago ka lumabas sa iyong tahanan, eh kailangan maayos mo muna ang uh, buong kapulisan na iyong pinaglilingkuran, no? Nakita natin na epektibo yon kasi lahat ay gumagalaw. Uh, walang naiiwan, lahat ay may kanya-kanyang responsibilidad. Kayang-kaya naman natin ito at hindi iyan uh, sagabal ang pagiging babae natin, no, para maglingkod or magsilbi sa Makati.
Sa bawat tawag ng tungkulin, siya ang una sa aksyon. Sa bawat desisyon, siya ang huling salita.
Ang kanyang pamumuno hindi para sa titulo, kundi para sa serbisyo.
Gusto kong maging benchmark ng Makati C P S sa buong N C R, no? Pagdating sa peacekeeping, innovation, and uh, community engagement. So, yun yung uh, long-term, no, na vision na nakikita ko para sa Makati C P S.
Hindi lang ito kwento ng unang babae. Ito ay kwento ng isang pinunong nagpapatunay na ang pamumuno ay hindi kasarian. Ito'y paninindigan.
Sa ating uh, mga minamahal na Makatizen po at uh, yung mga nais po na dumulog, uh, open po ang aming F B page, Makati City Police Station. Maaari niyo pong dalawin ito at uh, para at least uh, makita nyo at uh, mabasa nyo ang aming mga announcement or yung mga safety tips, no? So please, we uh, encourage everybody to please like, subscribe, and share po ang ating Makati City Police Station page, F B page. At um, pwede nyo rin po kaming tawagan sa aming hotline zero nine zero five, three three zero, six four eight zero or zero nine two nine, seven nine three six five two five. Maraming salamat po at mabuhay po ang Philippine National Police.